D X D C Radyoman Report.
Taliwala sa limitadong enforcer sa Entero Davao Region, gipakusgan pa sa Land Transportation Office kon L T O Region eleven ang operasyon kontra kolorom vans. Sigon ni Neil Cañedo, L T O eleven Regional Director, karong tuiga twenty twenty-three, anaa na sa kwarenta y tres ka mga kolorom vans ang ilang nadakpan ug sagad niini walay mga prangkisa. Niadtong Oktubre, tulo ka mga vans ang nasikop sa L T O eleven nga gabiyahe gawas sa ilahang mga ruta aron ihatod lang ang mga mukuhag lisensya sa laing mga rehiyon. Gibutyag ni Cañedo, gitinguha nila ang safety sa riding public. Busa subay sa ilang kampanya sa road safety, nagpadayon ang ilang paggukod sa mga kolorum.
Especially for those atong mga professional drivers nga mga P U V, kaning mga public utility vehicle nato nga uh, katong madakpan sila nga muhangyo sila i-lower ilang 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 mga violation kay tungod tan-aw nato ang D T S karon is ang demerit system is five points ang demerit system. Tapos pag professional drivers holder ka using a private uh, a public utility vehicle, times two day na, so ten dayon na. So automatic na siya mo candidate siya for uh, mag-driving assessment plus exam. And kung musaka pag yun nag mga musaka pag yun nag more than forty points, naa na pud siya kakibat na suspension.
Uban ang City Government of Davao, gipanguluhan sa L T O eleven ang pag-arangkada sa Road Safety and Road Crash Prevention Month karong bulan sa Nobyembre. Matag ikatulong Domingo sa Nobyembre, ikomemorar ang World Day of Remembrance para sa mga biktima, partikular na sa disgrasya sa kadalanan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Guinita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.